Walang silbi ang 37 points ni Giannis at 11 rebounds sa kanilang pagkatalo sa Memphis Grizzlies na walang Marcus Smart and Desmond Bane. Si Damian Lillard 4 na puntos lamang at walang naipasok sa kanyang mga binitawan sa tres. Ito ho'y nagresulta sa hindi magandang pakiramdam ni Giannis, mga idol, sa kanyang kupunan at mas pinili na lamang nitong umupo sa sahig at wala sa kanilang bench. Maugong na nga ho sa ngayon ng mga usap-usapan na baka magre-request sa mga susunod na taon itong si Giannis o baka pagkatapos ng NBA season na ito. Kahit na nga ho hawak ng Milwaukee Bucks sina Coach Darvin Ham and Coach Doc Rivers na tinataguriang mga dekalibreng coach sa liga, heto mga idol, 4 na talo na ang kanilang kinamada at isang panalo lamang ang kanilang nagawa sa pagsisimula ng bagong NBA season. Isang hudyat na hindi talaga maganda itong kanilang composition, mga idol, at parang mayroon talagang butas sa kanilang kupunan. Pinangunguna naman ng Indiana Pacers ang malakas na second unit sa NBA na kumakamada ng 46.8 points per game at ito'y sinundan ng Utah Jazz na 43.5%. Ang Golden State Warriors naman ay nasa pangatlong posisyon na kumakamada ng 42.6%. Ang pinag-uusapan dito, mga idol, ay yung kalakasan ng second unit o yung mga bangko. Pang-apat ang Spurs na mayroong 39.7 points per game. Para sa season na ito, mga idol, somehow ang Lakers sila ang mayroong pinakamahinang bangko na kumakamada lamang ng 20 puntos bawat laro. Malakas yung kanilang starter, kumakamada ng 90 points plus per game, mga idol, na pangalawa sa power rankings. Pero yung kanilang bangko napakahina, worst bench sa liga. Mukhang mayroong kinakailangan gawin dito ang Lakers para mapa-improve man lang itong kanilang bangko. Ano? Pinatunayan naman ng Golden State Warriors na tama nga ho ang kanilang sinabi na malakas yung kanilang roster sa ngayon, ang lalim ng kanilang rotation at yun nga nagresulta na pangatlo sila sa power rankings sa mga bangko. Hindi naman isinasantabi ni LeBron ang posibilidad na makakasama pa niya ang kanyang anak na si Bryce James sa NBA. Ayon sa kanya, kanyang pakikiramdaman ang takbo ng kanyang katawan sa susunod na mga taon. Ayon din sa mga balita sa mga nakaraang linggo ay mayroong potensyal na maglalaro pa nga itong si LeBron ng 2 hanggang 3 NBA season. At sa mga puntong iyon ay pwede na nga makapasok itong si Bryce James sa NBA. Definitely mukhang gagawa muli ng kasaysayan itong si LeBron sa kanyang pangalawang anak kung saan magsasama na naman sila sa isang koponan sa Lakers kasama si Bronny James. Hindi pa naman sa ngayon nagpapakita na naman kahinaan itong si LeBron sa kanyang katawan at nasa tamang kondisyon pa rin ito. Subalit ang Lakers ay sinusubukang limitahan ang kanyang minuto para ito'y mapreserba.
Yan ang muna sa ngayon ng ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.